Hey yo!
Hey, yo! What's up sa inyo mga kapakpak?
What's up sa inyo mga kapakpak?
Today is a new day mga kapakpak at gagawa na naman tayo ng panibagong video. So ang video natin ngayon ay... So yan mga kapakpak, normal day lang tayo ngayon. Magtotos ulit tayo sa May Olivares sa dating pinagtosan natin. So tingnan natin kung sino yung mga makakauwi. Pero hindi natin sila ilalayo ngayon ng... Hindi pa natin pala sila pwedeng ilayo ng malayong malayo kasi may birds flu pa. Baka mamaya mapagod, humapon sa ibang loft. Siyempre, hindi natin hahayaan yun na humapon sila sa ibang loft para makakuha lang ng mga iba't ibang sakit dyan or ano bang mga sakit na pwede makuha sa ibang kalapate na nakakahawang sakit.
Ano sabi mo?
So, normal day lang, magpapaligo, yun, pagpapatuka, ganon. Yun lang yung mga video natin ngayon.
At papakita din po namin pala yung mga bago namin papisa na mga inakay. At tignan natin kung anong itsura. At bago natin gawin yon, please like, share, and subscribe. At hit nyo na ng notification bells para updated kayo sa mga susunod na video. Tara, let's go!
Tara, let's go!
So yun ang mga kapakpak, mag-tutos ulit tayo sa Olivares. At ito lang po muna. Ito, yan. Hindi pa po muna namin sinama yung brown kasi maliit pa yung 10 feathers niya. At saka, kaya anim lang yan. Yung iba talaga hindi na po nakauwi. So yan, kita-kita tayo dun sa ano.
Meanwhile.
So yan na mga kapakpak, magre-release na po tayo ng ibon. At papahinga-pahingayin po muna natin. Dito din po nag-release sila kuya nung nakakaraan. So, ipapamiliarize lang po natin
Huwag niyo intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
yung mga ibon. Kaya dito po ulit tayo nag-release. At pag mga medyo familiarize na nila, ililipat na natin, ilalayo na natin. So yun, na-release na natin at nawala po agad. Siguro alam na nila pa uwi at sana pag uwi, walang kumpleto sila, walang hindi nakauwi. Ayan na mga kapakpak, wala na po mga tape yung mga pinalipad namin. Ayan, wala na po yung mga tape, inalisan na po namin at yan, nagpalipad kami na, ayan, oh. Tapos ito pa, ano ko, asan na yung iba?
Ayun pa, oh. Nagpalipad na kami. Nag-release na kami at nalisan na din sila ng mga tape. Ayun. So, yan, dalawa pa. Tapos ito pa isa, yan. O, apat na sila dito. Yan, ay, ayun lang nga po. O, lima na sila.
So yun na mga kapakpak, ipapakita ko po sa inyo ngayon yung mga ano natin, mga ibon natin na may bulutong. So yun, mga inakay yun mga kapakpak kasi yun nga, mainit na, so malamok na. Ayan, so hindi natin nalagyan ng ano, prevention agad sa lamok.
Kasalanan mo naman lahat yan.
So nagkabulutong sila, so papakita natin sa inyo kung ano yung mga itsura nila dun sa yung mga inakay natin, ano mga itsura ngayon. Wait lang, <laughs> bihis lang. So ayan mga kapakpak, ito yung isa natin na inakay. Wait lang, kunin natin para mas makita nyo ng malinaw. Ayan. So ito yung isang inakay natin na may bulutong. So yan, kita nyo, ang lala <laughs> ng bulutong sa mukha. Pati yung kabila. Ayan o.
Naupo sa mukha.
Grabe. Sa leeg, meron din. Sa may pakpak. Ayan. Meron pa ba? Basta mga pakpak, ang dami ng bulutong. Malamok kasi. Dati nakapwesto siya doon sa may likod natin na breederan. Ayan. So ang kasama niya ngayon yung nanay niya. So ayan, naglagay tayo ng oregano. Ayan o.
Oh, ano, bakit?
Ayan, may oregano dyan para prevention siya sa lamok. So ito, nandito yung ano natin. Nandito dati nakalagay yung mga, ayan, nagsusubo mga kapakpak. Andito sila dati nakalagay. So ito, madilim to dito, kaya sobrang daming lamok. Ayan, may mga bulutong din yan. Ayan, yung mga inakay. Ayan o. Yan. So ito, may breeder tayo dyan. Kasi ito, walang laman. Walang laman siya. Ano pa ba? Ito, mga kapakpak. Ayan. Bunga agad sa atin, mga bulutong. Ayan. Wait lang. Ayan, sa mukha. Ayan, sa kabila. Ayan. Meron din ata to sa mga iba't ibang parte. Basta marami silang bulutong ngayon.
Eh, ikaw kasi.
So ayan, isa sa prevention natin yun, yung oregano or sibuyas mga kapakpak, para parang katol mga kapakpak, no? Parang pantaboy ng mga lamok. So ayan.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Ayan.
So magpapaligo na po tayo ng mga kalapati at i-ready lang po natin yung pangligo nila at yun, liliguan na natin sila.
So yan, mga kapakpak, ayun nga, nag-toss lang tayo, normal day lang. So yung mga bulutong natin na ibon, kasama ang palad, tinamaan sila ng bulutong kasi yun, hindi naman natin maiiwasan yan kasi yun nga, medyo mainit na ngayon. So madilim pa doon. So yung lamok, yun nagpupugad doon sa may kulungan nila, doon nagliliparan.
Oh no!
So yan, nag-ano doon, nilalamok yung mga kalapate natin. So kaya yung mga inakay na yon, mukha <laughs> silang pinipig crunch ngayon.
Ay, iba na yun.
Kaya so prevention lang naman ang gagawin natin doon, wala naman talagang cure doon. So prevention lang, palakasin lang natin yung immune system nung mga inakay natin. Yun, tapos lagi lang lilinisin ang kulungan, make sure na hindi sila nadapuan ng lamok. So ayan, yun lang magagawa natin sa ngayon. Hanggang sa mawala lang yung bulutong nila, hindi naman maiiwasan yun.
At yun, sorry po kung matagal po kami hindi nakakapag-upload, gawa ng medyo busy po kami nung mga, medyo mga nabibusy po kami nung mga nakakaraang linggo.
Hindi totoo yan.
At yung sa subscribers nga po pala, huling check po namin nung nakaraang linggo, dalawa lang po yung dumagdag dun sa dalawang linggo. At sana po, tulungan niyo po kaming umabot ng 300 or kahit pataasin niyo yung <laughs> ano namin. Tulungan niyo po kaming magkaroon ng maraming subscribers sa mga YouTubers dyan, sa mga pigeon YouTubers din dyan. Sana po tulungan niyo po kami, i-share niyo po to, ganun po para po makita po ng ibang mga kaibigan niyo, para po i-subscribe nila kami. Kasi Ang hirap magparami ng subscriber.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
At hanggang dito na lang po muna tong video to. At bago kami magpaalam, don't forget to like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod na video. Mula dito sa loob ng Dukha,
Happy flying!
bye-bye!
Bye-bye!